Yung bahay nila, oh.
Maraming salamat po sa mga lahat po na nagbigay po. Salamat po.
Ayan. So, God.
Ayan, partakan, Master.
Uwi na yung sasakyan namin. Ayan.
Uy.
Siyempre, bagas. And of course, ngayong umaga, yan, kasama ko ang ating coordinator ng barangay, yan, si Kagawad Patricio Tagyam Junjun. <laughs> Oh, di ba? Junjun. Rin. Ayan, maghahatid tayo ng kaunting tulong. Yan, yung nalikom po natin. So, may mga nagbigay na po ng kanilang tulong doon sa kaibigan natin na nasunugan ng bahay dyan sa may Purok 6 sa Barangay Kulong. So, sa lahat po ng mga yan magbibigay pa, sa mga nagbigay na, yan, maraming maraming salamat po. Pwede rin ninyong dalhin sa kanilang bahay. Ayan, nasa Purok 6 po ito, Barangay Kulong. Pero ngayon, yung mga nagbigay kasi kagabi saka kaninang umaga, yan, ihahatid na namin ni Kagawad kasi kailangan talaga nila para may magamit. Ayan. Yung mga nagbigay po, maraming maraming salamat po. God bless sa inyong lahat. At abangan ninyo kasi, ayan, papunta na kami ni Kagawad Junjun doon sa bahay ng nasa yung kwan lang, isang barangay lang. Madali na kasi sementado na nga talaga yung daan natin. May ti apit na niya. Para ako. Ayan, papasok na tayo doon sa bahay. Medyo malapit na.
Apay ti blue nga balay? Parang yan ang nakita ko.
Blue.
Green. Sige lang, correct. Taon sa dyan. Sapo!
Aljerry!
Ana, good morning. Ito yung si JM, yung estudyante na kwan, kasakasama natin. Ito na gawa na ba, bati?
Awan pulos, sir, ti nabati.
Ni.
Amin dagiti ref kada washing machine na kuan.
Tapos nabati dan. Timothy ko, oh, barkada ni JM. Ayan si Kagawad, oh, ayan. Ang dami ng tao. Yung nadamag mi ato di rabii.
Bago pa nga daw.
Wala ka to kita tulong gayam ni. Maraming, maraming salamat.
Lantin.
Ala, why? Happy.
Bagtawan eh, ramraman niya, balay niya. Bagto medyo adayo. O, dagiti tatta, maysa-maysa ti nagipan di gym, di mi. Sa inurnong mi. Inyo namin at dapat pasken tata jay ket agaten kami. Kaduak ni kagawad ni barbaro. Yung mga nagbigay po ng cash, o ayan ay inabot ni tanod natin. So, nakalista po yung mga nagbigay. So, yung mga magbibigay po, yung mga nagbigay na, ayan, ilalabas pa lang namin sa GCash. And then yung kwan, at ibabalik din namin dito para iabot yung tulong ninyo. So, maraming maraming salamat sa mga nagbigay ng tulong at mga magbibigay pa ng tulong. Sobrang hirap, nakita talaga namin yung ano, bahay walang natira. So, yung mga kahit damit, mga kumot, yung mga kagamitan po ng kusina, yan, kailangan po talaga nila. So, maraming maraming salamat. God bless po sa mga nagbigay.
Ayan, i-keep mo na lang yung muna, te, na. Ta kuan, taminto ited di dadduma na.
Maraming salamat po sa mga lahat po na nagbigay po. Salamat po.
Ayan. So, God, yung bahay nila, oh.
Murot sa aso, ah.
Ito ang aking driver, ang bago <laughs> nating mapapasubong ating kagawad. Ayan. Naihatid na namin ang konting tulong na nalikom po natin. Ayan, maraming maraming salamat sa ating sponsor. Siyang nag-sponsor ng truck. Driver pa. Mga nagbigay at mga magbibigay pa po, ayan. Pwede niyong ihatid mismo sa kanilang bahay. At yung mga nagbigay po ng pera sa aking na GCash ninyo, ayan, makakarating po. At saka yung mga nagbigay na po kanina, ayan, naiaabot na po namin.